Hello mga kasari, may bago tayong topic ngayon tungkol pa rin ito sa ating sari-sari store business. Meron kasi tayong isang kasari natin na nagtanong kung paano ba daw magpresyo sa wholesale. Para ito sa'yo kasari, Jurei Vlog, at sa lahat ng gustong maging ganap na wholesaler. Bago ang lahat, disclaimer lang. Itong video na ito ay base lamang sa aming experience sa loob ng thirteen years. Kung may komento kayo sa video na ito ay malaya kayong magbigay ng opinion sa ibaba, pag-usapan natin yan. Ganito pala ako magpresyo sa aming mga paninda, halimbawa ko na lang sa sardinas na isang fast-moving na produkto. Nagpapatong lang ako niya ng three percent sa lahat ng fast-moving items. Sa mga hindi fast-moving ay nagpapatong naman ako ng five percent hanggang seven percent, ganun lang ako magpresyo dito sa aming sari-sari store business. Hindi bali na kunti ang tubo, at least mabilis maubos at mai-rolling agad ang aking puhunan.
Sakto na tubig ang banwa to.
Kaya ganun ang price namin dito ay dahil na rin sa dami naming kakompetensya. Pero nasa inyo pa rin ang desisyon kung magkano ang patong nyo bawat items. Lalo na kung walang kayong kakompetensya, mas maganda ang presyohan, hindi kagaya dito sa Manila ay napakarami namin dito nag-wholesale. Marami na kasing sumubok sa ganitong negosyo dito sa aming lugar. At ilang buwan lang ay bankrupt agad, ito kasi ang dahilan niyan kung bakit, yung iba kasi ay gusto agad kumita ng malaki. At kung paano mabawi agad ang puhunan. Para sa akin ay maling mindset yan. Dapat ang unahin mo ay huwag masyado mag-overprice, dapat pumantay ka lang sa mas nauna sa'yo sa ganong negosyo. At pag nagawa mo yan ay gagawin mo naman yung serbisyo mo sa iyong maging mga suki ay dapat matutuwa sila. At pag nagawa mo yan ay tiyak na dadami ang inyong customer. At yung maliit na patong ng iyong paninda ay dadami yun kahit papiso-piso lang ang kita bawat items. Sa ganong paraan ay hindi mo lang namalayan na lumago na pala iyong negosyo. Nagustuhan mo ba ang ating topic ngayon mga kasari? Huwag mo naman kalimutan mag-subscribe at paki-like na rin para hindi mo ma-miss out ang mga ganitong content about sari-sari store business tips. Maraming salamat po. God bless everyone.